Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, Sayyidina wa Habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon, mga kapatid, ang kukunin na naman natin ay ang sunna po na kinakain po sa pag-iiftar. Ano ba yung sunna ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapag siya po ay nag-iiftar na po, kapag tapos na po ang kanyang fasting? So ngayon, mayroon pong tatlong antas po ang pagkakasunod-sunod po ng iftar ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi sa hadith, kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yuftiru ala ratabatin qabla an yusalli. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nag-iftar siya ng rutab. Ang rutab, halimbawa, yung pong bunga po ng tamar, yung sa taas pa lang tamar, yung sa bunga, actually, usually parang yellow pa yun eh. Nasa taas pa siya ng puno ng datilis na tamar. Eh, yun yung rutab na tinatawag. Kapag meron yun. So, kapag meron yun, yung rutab na yun, yun po yung pinakamainam na pang-iftar. Yan. Fa in lam takun ratabat fa tamarat. Pag wala daw rutab, wala yung galing sa puno pa ng datilis o ng tamar, yung puno sa puno pa, ay fa tamarat. Ibig sabihin, ganito po. Dapat ang sunna pangalawa ganito. So tamar po. Fa tamarat. Ibig sabihin, ito yung pangalawang antas po ng pang-iftar po ng Propeta sallallahu alaihi wasallam pag wala pong rutab. Ibig sabihin, hindi pa po panahon ng dates. Fa in lam takun tamarat hasa hasawat min ma. Pagka walang tamar ay iinom siya ng konting tubig lamang. Yan, konting tubig lamang. So ibig sabihin, ang pagkakasunod-sunod po ng iftar ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag meron siyang matagpuan na nasa puno pa ng datilis o tamar, yung sa puno pa lang niya, yun yung kanyang priority sa pag-iftar. Pag wala yung rutab, yun yung tinatawag na rutab. Pag wala yun, yung sa puno pa lang niya, fa in lam takun rutabat fatamarat. Ibig sabihin, ito po yung mayroon sa atin at marami po, fatamarat. So ito po yung kanyang pang-iftar. Fa in lam takun tamarat hasa hasawat min ma. Pag walang tamar, ang sunna po ay iinom po ng konting tubig. Yun po ang ibig hasawat min ma. Pag wala, so kahit ano na po. Pag wala, kahit ano na po. Pero ang pinakamainam hanggat maaari, tubig talaga pag walang-wala na po talaga. Yan po yung sunna ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang pang-iftar. So ang binabasa naman pagka bago po mag-iftar ay Bismillah. Kanan ang gagamitin. Then Bismillah.
Then pagkatapos mong mag-iftar, ang babasahin mo naman ay dhahabal dhama wabtallatil uruq wa thabatal ajru insya Allah. Yan. So, ilang piraso nga ba? Wala pong nabanggit ang propeta sallallahu alaihi wasallam kung ilang piraso ng tamar o ng rutab po ang ating kakainin. Ang mahalaga po ay yun po yung kanyang sunna na kinakain bago po magsala ng Maghrib. Ibig sabihin, minamadali yun ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bago po mag-isagawa yung Salatul Maghrib, ay nag-i-iftar na po agad ang Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil ang sunna po ay hindi po natin pinapaliban o late na mag-iftar, kundi agahan po natin ang pag-iftar. Paglubog ng araw, mag-iftar na po tayo, o kaya ay pag-adan sa Maghrib ay mag-iftar na po tayo. So yan po ang sunna po na kinakain ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang pag-iftar. At ang iba naman, paniniwala nila, pag wala daw yung rutab, wala yung tamar, wala yung tubig, ay prutas. May nagsabi pa ng watermelon o saging. Yun po ay wala pong katibayan. Hindi po natin pwedeng sabihin na ang mainam ay watermelon, saging pag walang tubig. Itong tatlo lang po ang nabanggit ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So naway napulutan natin ang aral ang natalakay natin sa araw na ito. Hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.